What's up, guys? Welcome back to another episode of Project Bingi by your host. Para doon sa mga bago sa channel natin, ang ating forte ay mga cases about uh, hearing loss at ano, ano pa ang mga intervention dito. So meron tayong subscriber na panood nyo daw yung ating old video about agua oxinada. Di natin ma-encourage yung agua oxinada dahil kasi kung ang inyong tenga ay previously nagkaroon ng perforation at naghihilom, obviously pag nilagyan nyo ng agua oxinada, matatanggal ang langib at uulitin nyo na naman ang proseso ng paghilom ng inyong perforated eardrum. Okay? Base sa mga video sa ating mga E N Ts, ginagamit lang agua oxinada kung ang problema ay meron kayong infection sa inyong ear canal. Pero, paalala, masakit ito. Hanggang sa susunod, subscribe and like and share this video.